Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now, wait lang, <laughs> we are now ten thousand three hundred seventy-four subscribers. Malapit na po tayo sa ating twenty thousand subscribers milestone. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, ang pag-usapan po natin today ay dyan sa Maynila, no? So, Yorme Isko, comeback. Anong mangyayari kay Honey Lacuna? Ayan. Eh, si ano po, ah, introduce ko lang po sa inyo. Si Honey Lacuna po ay siya po ang mayor ngayon, the first female mayor ng Maynila. Okay? Uh, Lacuna po yan. Ang kanyang ama na si ano, yung uh, matandang Lacuna ay nawala na po, namatay na po yan, pero hindi po naging mayor yan. Ang pinakamataas po na uh, naging position niya dyan sa Maynila ay vice mayor. Ilang beses na rin po tumakbo bilang mayor yan, ah, kaya lang uh, hindi po siya manalo-nalo. Ngayon, si Honey Lacuna po, ah, nag-vice mayor din po yan ng matagal at uh, at ano po, no, nag, um, uh, naging mayor po yan nung tumakbo po ng presidente si Yorme Isko Moreno at natigil po. Yung parang uh, Alfredo Limlito Atienza nangyari dyan eh, no? Uh, parang gano'n, no? Eh si ano po, si uh, Mayora Honey Lacuna, naging mayor nga po, pero naging dugyot ang, di umano, di umano, sige, di umano na po uh, ang Maynila. Kaya nga naman po, talagang bumabalik si Yorme Isko Moreno para naman Uh, pagsilbihan muli at linisin muli ang lungsod ng Maynila. Hindi lang po interesado ang mga ano dito, no, ang mga taga Maynila dito, kundi buong bansa. Dahil nga po naman, ang lungsod ng Maynila ay kabisera po ng buong Pilipinas. Kaya naman, uh, tinitignan talaga po ang lungsod ng Maynila kung madumi ba ito, kung malinis ba ito. Ah, kasi sa totoo lang, pinupuntahan din po naman ito ng iba't ibang mga kababayan natin. No? Pupunta sila sa Divisoria, pupunta sa mga mall, diyan nag-aaral, diyan namamasyal, ah, daanan po yan papuntang Cavite, papuntang Pasay, ah, papuntang Quezon City, ah, papuntang Marikina, ah, iba-iba po, no? Yan, no, nagpapasyal po dyan sa Roxas Boulevard, nagja-jogging, kahit hindi po taga dyan, ha? Sa P I C C, <coughs> ah, duma, pumupunta po dyan, et cetera. No? Papuntang Mall of Asia, Pasay, Parañaque, ah, Baclaran, papuntang Baclaran, iba-iba po, no? Yung uh, L R T nakikita dyan, okay? Uh, yung dalawang L R T, di ba? Nakikita po lungsod ng Maynila. Kaya napakahalaga po sa atin yan. Kaya tayo ay nagkokomento ng ganito, no? Ngayon, babalik na si Yorme Isko Moreno. Eh, ang masasabi lang natin kay Yor, uh, kay Mayora Honey Lacuna, bye-bye!
<laughs> Kaya po ha, hindi naman po sa pag-ano, pero kailangan na po umalis ni Mayora Honey Lacuna dahil nga naman po para mailinis naman po natin ang lungsod ng Maynila. Bakit halos ako, actually, hindi ko sasabihin halos eh, no? Sigurado na po ang panalo ni Yorme Isko Moreno sa Mayo dose, twenty twenty-five pa ang midterm elections. Malinaw na malinaw kasi ang sagot sa legacy o mga pamana na iniwan ni Yorme Isko Moreno sa Maynila. Ang tawag natin dito, resibo, na hindi nagawa, hindi na ipagpatuloy ni Mayora Honey Lacuna. Kaya ang Manileño ay sinisigaw, bumalik ka na, babalik na si Yorme ng Maynila, sa Maynila. Kasi po, tignan niyo po ah, uh, ngayon, talagang hindi po may epekto yung mga, mga uh, proyekto na sinasabi nila. Ngayon, binabato nila, binabalik nila kay Yorme Isko Moreno. Eh, umutang ka eh, no? Eh, ngayon, nagbabayad kami. Ang tanong, hindi ba, hindi ka ba parte ng administrasyon ni Yorme Isko Moreno? Remember, ikaw ang vice mayor at i, ang, ang mga konsehal ay pumipirma, ha? Nagpapasa ng batas o ng resolusyon ng ng uh, ano nga tawag doon? Ng, ng batas, yeah, batas na na nag-uudyok uh, or nag-ano nag-authorize uh, sa mayor ng Maynila na gumawa ng ganito, gumawa ng ganito, ini-implement lang ng mayor ng Maynila. Yan po ang tama. Pero syempre, with ano yon, with conviction, inaano kayo, di ba? Uh, uh, with convincing power, kumbaga, no? Una, tumatak sa isipan ng mga batang Maynila ang bilis kilos ng mga programa ni Yorme para sa kapakinabangan ng Manileño. Hindi na po pinagpapaliban, no? I mean, right there and then, nakakapag-decide si Yorme Isko Moreno with the help of the council members, with the help of the vice mayor, kaya uh, with the help of the congressmen and women. Kaya napakahalaga, nakakampi ni Yorme Isko Moreno ang mga congressmen and women. Hindi po ano, no, yes indeed, national din ang congressmen and women, pero in, in fact and in truth, kailangan niyang tulungan ang lungsod ng Maynila. Di ba? Oh, maayos na infrastructure, legacy nito sa lungsod na ikinamangha maging ng ibang alkalde sa Metro Manila at ibang mga probinsya. Ang sabi ko, ang, ang lagi ko ang sinasabi dito, gold standard si Yorme Isko Moreno. Siya ang ating pamantayan upang maging magandang ating mga lungsod. No? Yeah, syempre Makati, no? Mayaman naman talaga yan. Pero siya po talaga ang ating gold standard. Kung bakit pinababalik ng mga Manileño si Isko, ito ang patunay sa mga kapanghamanghang mga ginawa ni Yorme na tumatak sa isipan ng mga taga Maynila kung bakit isinisigaw nila, bumalik ka na Yorme Isko Moreno. Tandaan po natin ha, ano lang yun, tatlong taon or less than three years as Mayor of Maynila ang kanyang ano, pero naitala niya mga uh, benteng malahiganteng proyekto sa syudad na hindi pa mapapantayan ng sino mang alkalde ng Maynila at kung ano ba, no, kahit sino ba man diyan sa mga uh, mayor ng ng uh, Kalakhang Maynila, ng Metro Manila, no? Pasig, anong pinagmamalaki ng Pasig, di po ba? Oh, at ito ay sa panahon pang maraming balakid, ah, kalamidad at mga mapaminsalang COVID nineteen twenty, uh, COVID nineteen pandemic. Salamat sa Diyos, nakaligtas po tayo sa, ma- sa ganoong mga sitwasyon. Noon, very busy ang maraming lugar sa lungsod. Mga paggawaing bayan, nagtataas ang gusali, mga infrastructure projects na hindi akalaing magagawa, maitatayo ah, sa loob ng kulang na tatlong taon. Mabuhay kay Yorme Isko Moreno. Monumentong hindi matitibag na kinaging mga kalaban ni Yorme Isko Moreno sa politika. Ah, ay ang sampung palapag na bagong ospital ng Maynila, di po ba? Na mga helipad, um, na may helipad pa para mas mabilis na paglipad at paglapag ng chopper na magdadala ng mabilis na paggamot sa pasyente, di po ba? At ito matindi, ha? May yagbol si Yorme sa mga maglulukong kontraktor sa mga paggawaing bayan. Talagang ano niya, dinidemanda niya yung mga yan, tinatadyakan niya yung mga yan. <laughs> Kumbaga, exaggeration lang po. Ang bata na, ni Isko, kapag ang proyekto ay di maayos, palpak at padaskol-daskol ang paggawa, haharap sa hukuman at kontraktor at ipapasoli niya ang nagastos o ibinayad sa Maynila tax, taxpayers. O sinong kontraktor, sinong negosyante ang magnanais na magsoli ng bayad sa trabaho at may peligro pang makukulong at may lalagay sa blacklist sa mga negosyong di makakasali pa sa bidding ng gobyerno. Malaka Maka, Maka, Makati Medical Center, ang bagong ospital ng Maynila na pinondohan ng two point three billion pesos na pinakinabangan ng mamamayan Manileño. Di ba? Sabi nga nila, ang ospital ng Maynila in the past, pag pumasok ka dong um, may sugat sa paa, paglabas mo, putol na yung paa mo, no? Eh, ano lang daw yon, exaggeration. May ganito bang proyekto? No? Si Mayora Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo, nega asin wala, wala. May proyekto ba si um, Pasig City Mayor ah, Vico Sotto? Wala din. At ang maraming modernong paaralan sa lungsod, mga katulad na pabahay sa mahihirap, ang fifteen to twenty palapag sa Condominium one and Condominium two sa Vitas Tondo na dati ay squatter area at katayan sa mga, ng mga hayop sa Maynila. Sa kondo na ito sa Vitas, may swimming pool na, may fitness center pa, palaruan, san ka pa. Ang mga dugyot ay nagtatamasa ng maalwang buhay gawa ng mga modernong pasilidad na wala sa ibang bayan at syudad sa bansa. At di lang yon, dear, ay nako, dear mga subscribers ko, no? Air condition ang mga classroom na sa pinatayong eskwelahan, may basketball court, may gym, at may roof deck na kay sarap doon na mag-relax ang mga estudyante at mga teacher at mga bisita. Kakainggit, di ba, Mayora Honey Lacuna? Kasi wala kayong ipinatupad na ganon, kundi mag-relax at isipang tama na, hindi na kayang dagdagan pa at malahiganting proyekto ni Yorme Isko Moreno. Kasi tama na yon sa Manileño. Ah, sapat na ba yan sa mga Manileño? Ito pa nga, hindi lang to sa Manileño, ha? I mean, Ah, minsan sa Pas- sa Pasig, kunwari, no, natutuwa na sila pag tayo nag, nag, uh, komentaryo sa mga artikulo ng mga ano, uh, articles, no? Eh, talagang, alam nyo, nagko-comment sila. Parang tila bagang sapat na sa kanila, ha? Yung sinasabing transparency, good governance, uh, mga two bags na yan, go bags at pamaskong handog, sapat na ba yan? Eh last time around, yung ano nga, pamaskong handog, nabawasan pa ng bigas. Diba? Sa mga unang araw ni Yorme Isko sa City Hall, inayos niya magulo, mabahong Liwasang Bonifacio, ang Carriedo, ang Divisoria at ang mga problema ng vendors at negosyante. Nirapido niyang inayos pati ang trapiko at pinarusahan ang mga kotongero. Ang matandang Manila Zoo ay moderno na para sa zoo, parang zoo sa Singapore. Aywan ko kung malinis pa rin ang pinagandang Lagusnilad underpass. Nako, talagang bumabaha na dyan. At nadagdagan pa ng Laguna Administration ang mahigit sa two hundred town townhouses na itinayo para sa mga biktima ng sunog noon sa Tondo. Nagtatanong lang po. Ang dating maruming park sa Hidden Garden sa Liwasang Bonifacio at sa Arroceros Park na inayos ni Yorme noong twenty twenty-one, balita ay napabayaan na rin. Nako, talaga wala. Dinadayo pa ba ang mga lokal at dayuhan turista ang mga parking ito na pinaganda ni Yorme Isko Moreno? At ang mga kanal na tambakan ng dumi at basura ng mga barong-barong sa gilid ng Ilog Pasig at kahabaan ng estero na tumutuloy sa Manila Bay, patuloy pa bang nababantayan at nalilinis tulad noong si Yorme Isko ang nasa City Hall? Wala na. Balik daw sa dating mabahong simoy na dala ng iba-ibang uri ng basura, dumi at toxic ang mga lugar na nabanggit. Sa maraming dekada ng ang relong Big Ben na ituktok sa Manila City Hall ang naging pugad ng mga daga at mga insekto may dalang sakit sa tao. Ah, pasyalan ito ngayon, ha? May magandang kapihan pa na pwedeng mag-relax doon ang may mga nilalakad sa City Hall. Kung dati ang turista ay ang pesteng daga, ang makasaysayang Manila Clock Tower ay simbolo ng pagbabalik ng ningning at ganda ng kabisera ng lungsod ng Pilipinas. Salamat kay Yorme Isko Moreno sa kabila ng banta ng buhay ng pandemyang COVID nineteen, naging tuloy-tuloy ang sariling Build Build Project. No? Di ba effective yung Triple B ng Duterte administration? Sa kanya din, parang may ganyan din si Yorme Isko Moreno at ang COVID nineteen Manila Field Hospital na ipinatayo sa loob lamang ng fifty-two na araw. Ito ay may tatala sa kasaysayan ng Manila at ng Pilipinas. Ngunit, siyempre, wala na siya ngayon dahil wala ng COVID. Dahil sa ospital na ito, libo-libong pasyente may COVID sa lalabas sa Maynila ay dito ginamot at gumaling, at mga gamot kontra pandemya, walang pinagkaitan. Kahit hindi taga Maynila, simpleng request lamang ng doktor at pasyente na bibigyan ng gamot pangdugtong ng buhay. May naitatayong pabahay, mayroon sa San San Sebastian, no? San Lazaro at Pedro Gil Vertical Housing, bukod pa sa condominiums, Binondominiums at Manila Zoo Renovation. Nagpatayo pa si Yorme Isko ng bagong, bagong medical school, building ng pamantasan ng lungsod ng Maynila at maraming ibang pang mga infra projects. May mga tanong, paano pinondohan ni Yorme Isko ang mga dambuhalang proyektong ito na pinakinabangan ng Manileño? Bukod sa bilyong pera ng syudad, umutang ang Maynila sa Development Bank of the Philippines na ayon sa Commission on Audit, maayos itong nababayaran bunga ng maayos na koleksyon ng buwis sa panahon ni Isko Moreno. Ganun naman, di ba? Pag ano, uh, yung eh, siyempre lahat naman tayo may utang, di ba? Sino po ba walang utang dyan, <laughs> di ba? Ngayon, kaya nakakabayad bang City Hall sa mga proyektong ito? Tanging si Mayora Honey ang C O A ang makakasagot. Basta ayon sa record ng panahon ni Yorme Isko Moreno, lumaki ang koleksyon ng syudad ng nineteen point two billion sa loob lamang ng isang taon mula Hulyo one hanggang Hunyo thirty, twenty twenty-one. Malaking investment ang mga proyektong ito sa panahon ni Yorme at hindi masasabing kalugihan tulad ng ikinakalat ng mga kanyang kalaban. Alam ng, alam ng lahat ng mga negosyante, lalo na sa mga real estate, pataas ng pataas ang value ng mga naipapatayong gusali, infra sa pagdaraanan ng mga taon. At ginawang uh, fast, agresibong infra projects ni Yorme ay malaking halagang profit ito sa Manileño sa parating na mga taon. Sa mga itong lamang mga kamangha-mga achievement ni Yorme Isko Moreno, sapat na sapat ng dahilan upang isigaw natin, no, isigaw ng mga, mga Manileño sa sabik na panawagang siya ay bumalik na sa City Hall. Balik na Yorme Isko Moreno at ito lang masasabi natin kay Mayora Honey Lacuna. Bye-bye! Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat.